Kapag may sari-sari store ka, ang tingin ng iba, mapera ka na. Kasi araw-araw may pumapasok na benta. Hindi ganun yon. <laughs> Hindi nila alam na yung benta mo kahapon, ipambibili lang din ng paninda ngayon. Yung benta mo ngayon, ipambabayad lang din sa deliveries mo kinabukasan. Yung benta mo bukas, ipambabayad lang din sa iba mong deliveries at walang katapusang cycle na paulit-ulit. <laughs> Sa simpleng salita, ikot-ikot lang. Uulitin ko, ikot-ikot lang. Hindi naman tumatagal yung pera sa palad namin. Sakto lang namin mahaplos at mahawakan yan. Tapos para na yung ibon na fly away, skyline pigeon fly towards the dreams you left so very far behind. Ulitin ko pa. Fly away, skyline pigeon fly towards the dreams you left so very far behind. <laughs> Kaya hindi totoo yung paniniwala ng iba na yung may mga sari-sari store mapepera.